Okay guys, welcome back. Andito naman tayo sa Kainan ni Juan at the Philippines Barrio Fiesta at ipapakilala, papakilala natin ang ah, sarili nating ah, pagkain Pinoy by Kainan ni Juan. And pwede natin interview, interviewin si Sir sa kanyang ah, ah, mga foods na ino-offer dito sa Czech Republic. Sir, ano pong pangalan nila?
So, Christian po at saka partner ko si Arjun po.
Ayan. Ano po ino-offer nila is ah, mga pagkain Pinoy, right?
Yes po, for street foods. Uh, so, uh, typ- typically, meron tayong isaw at saka tumbong, then uh, some liver and paa ng manok.
Yes.
Then, uh, from the chicken inasal, we have a grilled liempo.
Oh my God! Wow!
Meron po ba kayo, sir, ah, shop or...
So, wala pa po kaming shop, pero may, meron po kaming uh, Facebook page na pwedeng, pwedeng i-like at pwede pong uh, i-share to their...
Ayan, meron silang Facebook page. Ano po yung Facebook page nila, sir?
So, ang name po is Kainan ni Juan.
Yes.
Y- uh, apo.
Kainan ni Juan.
Yun, yun, yun na po, Kainan ni Juan. So, so probably kami lang siguro meron nun by, by Prague.
Ayan. Ah, around ah, around Prague po kayo?
Around Prague po.
Okay, follow natin sila at suportahan natin ang pagkain Pinoy dito sa Czech Republic, Prague. Thank you very much.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.